Hi guys! Ito guys yung magandang gamitin guys sa buhok. So ang tawag niya is Heated Smoothing Comb Technology. So bumili ako ng ganito guys para laging healthy yung buhok ko. Hi everyone! Welcome back to my channel. Ngayon guys, ipapakita ko sa inyo yung bagong bili kong blower. Pero comb siya guys. Ito. Ayan o. So bibili sana ako kahapon guys ng pang straight sa buhok. Para yung buhok ko laging straight. So ito na lang yung binili ko. Try ko yung ganitong comb guys. So kasi parang tingin ko parang mas maganda siya kasi yung buhok talagang nag-straight pa din siya. Ngayon guys, makikita nyo guys kung gaano kaganda ang buhok ko kapag ginamit ko ito. Ito guys. Ito guys, try ko lang. So alam nyo guys kung magkano to, 72. Ayan guys. So ito guys, ang tawag dito is shape and smooth hair with heated comb technology for a healthy looking. So ito siya, Shark Smooth Style, heated brush and smoothing comb. So dry hair mode, style, shape and smooth for weightless bouncy hair without the frizz. With hair mode, wet to dry, volumizing and styling with no heat damage. So this is a heated smoothing comb technology. So try ko guys gamitin to ngayon. So yung buhok ko guys, medyo basa pa, hindi pa siya naboblower. So kaya ito na yung gagamitin ko. So yung buhok ko guys is damp. So dito tayo sa low temperature. So try ko guys, dito sa low temperature. Low siya.
Okay siya, ang ganda niya. Off ko muna guys. So, medyo basa pa ng konti guys. So, ilagay ko na naman siya sa medium. Ayan. Parang medium. Sa gitna, medium. So, mas maganda siya guys kaysa sa blower. Straight talaga yung buhok mo.
So, ayan guys, yung buhok ko. So, ang ganda niya guys. Parang straight din yung buhok ko. Ganda ng ano, oh, di ba? So, kaysa yung pang straight yung binili ko guys, ito na lang yung binili ko. Para diretso na siya straight. So, pwede siyang ano, gawa ng style guys.
Ayan guys, ang ganda ng buhok ko guys. Talagang parang straight din siya. So, nawala na yung mga ano dito oh, yung nagtatayuan dito oh. Sa ano ng buhok ko dito oh. Ayan. Malinis talaga siya. O, diba? Para din akong nagpa-rebond ng buhok. <laughs> So, kaya ito na lang guys yung binili ko. Para hindi na ako nagpaparebond ng buhok dito sa UK guys. Kaya ito na lang talaga yung binili ko para isahan na lang. Ang mahal ng rebond dito. Kaya yun. O, diba? Ang ganda ng buhok ko na guys. Para siyang nirebond. So, ito guys, dito sa part na ito, kapag yung buhok mo is dry, so ito yung gagamitin. So, kapag damp yung buhok mo, ito yung gagamitin mo. So, meron siya ditong low, medium, high. So, low, medium, high. So dito, ito yung sa first low, sa pangalawa is medium, and sa pangatlo is high. So, dito lang ako guys sa low at medium. Baka masunog naman yung buhok ko. O, di ba guys? So, bumili na kayo ng ganito guys. Maganda siya sa buhok. Maganda siya pang dryer. Okay?
Alam nyo guys kung magkano ito. 79. So, 80 pounds na siya pag binili niyo. So, pero okay naman. Satisfied ako guys. So, ang ganda ng buhok ko. Oh, diba? Pwede mo rin siya guys gamitin sa kung gusto mo nang lagyan ng korte yung buhok mo. So, try ko yun guys.